Malamig na talaga ang panahon ngayon, mga kapatid, kaya uso na naman ang mga flu-like illness gaya ng trangkaso. Paano nga ba yan maiiwasan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Ramdam mo na ba ang lamig ng panahon? For sure ready ka na for your holiday vacation. Pero isa pa sa dapat paghandaan natin ay ang flu-like illness na nakukuha raw kapag ganito ang panahon. Matik na umpisa na ng hanging amihan o northeast monsoon kapag ramdam na natin ang malamig na panahon. Taglay ng weather system na ito ang tuyo at malamig na hangin. Yun nga lang, may bitbit naman itong viruses sabi ng PAGASA. Kaya kapansin-pansing maraming nagkakasakit tuwing amihan season.
Dahil nga sa malamig na amihan, ay paghandaan natin, mga kababayan, especially medyo sensitibo sa biglang lamig ng panahon.
Karaniwang trangkaso o mga flu-like illnesses ang sintomas kapag nagkakasakit dahil sa malamig na panahon. Pero bakit nga ba ito madalas na nangyayari?
Pag malamig kasi, nagsasara ang lahat ng mga blood vessels natin. At pag nagsasara ang mga blood vessels natin, hindi maganda ang sirkulasyon sa ating katawan. Pag di maganda ang sirkulasyon sa ating katawan, hindi masyado nakakalaban ang ating immune system.
Karaniwang sintomas naman sa mga ganitong sakit ay pananakit ng ulo, lagnat, sakit ng katawan at pagkakaroon ng ubo at sipon. Pero teka, hindi ba ganyan din ang sintomas sa COVID? Papaano naman kaya natin malalaman na hindi COVID ang sakit na ating nararamdaman?
Lahat ng viruses pwede mag-manifest as trangkaso. Kasama na po dyan ang COVID. Siyempre, mas lalo tayo mag-iingat kung tayo pa ay hindi bakunado kasi alam natin wala tayong panlaban. So, paano natin ma-identify? The best talaga is to do a swab.
Payo rin ng eksperto para makaiwas sa dalang sakit ng mga viruses, umiwas sa matataong lugar at kung maaari ay huwag magtatagal ng higit sa 30 minutes o 1 hour. Pero kung hindi maiiwasan, magsuot ng face mask. Ugaliin din ang pag-inom ng maraming tubig, dapat ay may sapat na tulog at uminom ng vitamins para lumakas ang immune system. Kung hindi ka naman sigurado sa iyong sakit, stay muna sa bahay hanggang sa humupa ang masamang pakiramdam. Kaya para mas masaya ang pagdiriwang natin sa kaliwa't kanang selebrasyon this holiday season, alagaan natin ang ating sarili. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.